During P B B. Ingatan po kayo palagi. Ako po, hindi naman po ako natatakot doon sa mga pagbabanta ni Daniel Razon. I do not care. Actually, tinatawanan lang po siya ng mga ano, basta ng mga professional. Hindi na lang po ako magbabanggit ng info. Too much information, ano po, uh, hindi po maganda. Kaya medyo dapat may, may meron tayong bigay na ano, uh, element of surprise. Yun. Kung sino man yung pinagtatawanan siya, eh, bahala na po kayo. Basta ako, alam ko yung ano. And I know my truth. And I believe God knows better than Daniel Razon. Yung tatakutin niya ako na, meron kang alam? Meron din akong alam. Mas matindi kesa sa alam mo. Kaya nga, di ba sabi ko, siguraduhin mo lang, Daniel Razon, na mas matindi yung alam mo sa alam ko. Kasi pagka yung mga alam ko, binitawan ko unti-unti sa social media, sabog na sabog ka na. Talagang hindi ka na makakabangon, Daniel Razon. twenty-three point twenty-three thousand four hundred subscriber po ang Broccoli T V. You will have more audience if you talk with us. Uh, sabi po ni Kay San Pedro. Uh, thank you so much po, uh, Kay San Pedro, for, for that information. Meron po kasi akong ano, meron po ako, kasi akong mga ikino-consider. I hope you, you understand, uh, my ano po, my predicament. Yun. Yun po yung ano, yun po yung mga ano, uh, ni-note down ko po. <laughs> Nag-note down na po ako ng mga dapat kong itackle every time na mag-aano po ako, magla-live. Tapos, uh, babalikan ko lang po yung isang ni-note ko kagabi, if I'm not mistaken, nung nagising ako ng madaling araw. Ang sabi kasi ni Daniel Razon, during his earlier days of his, uh, leadership sa M C G I, ang sabi niya, wag po ninyo akong hahanapan ng unheard truth, mga kapatid. Di po ba meron pong unheard truth before na program si Brother Eli? Sabi ni Daniel Razon, wag po ninyo akong hahanapan, mga kapatid, ng unheard truth. Yung pong ituturo ko po sa inyo, yung lang pong mga narinig ko kay kapatid na Eli. Pero hindi po yun yung lumalabas ngayon. Kaya nga maraming mga kapatid na ayaw nang makinig, ayaw nang dumalo. Bakit? Biruin mo, yung galit ni Daniel Razon kung kani-kanino, yun yung ano, na, na-absorb, negative, negative spirit yung na-absorb ng kapatiran.
Instead of yung Spirit of God, yung, yung ma-absorb ng mga dumadalo sa mga pagkakatipon ng M C G I, yung espiritu ng demonyong dumadaloy kay Daniel Razon, yun yung na-absorb ng mga kapatid. And kaya sila ano, tatandang-tanda ko po yung sinabi ni ano, ni Brad Eli. Mga kapatid, huwag kayong malulungkot kung ang mga naaalis sa atin ay yung mga masasamang mga, mga miyembro. Naglilinis po ang Diyos. Kabahan po kayo mga kapatid, ang sabi ng kapatid na Eli. Eh, pagka ang umaalis sa atin, langkay-langkay pami-pamilyang maayos yung kredibilidad ng pananampalataya nila. Hindi mo pwedeng questionin. Alam niyo po, marami po ngayon. Napakarami, mga kapatid. Kaya lang po, itinatago ko po yung kanilang mga identity. Kaya yung mga pinopost ko na truth shall, shall prevail, mga ano po yan ng mga kapatid. Yung iba, hindi ko na lang po ano, hindi ko na lang po uh, pinopost. Negative spirit ang na-absorb. Uh, parang tawas <laughs> lang. Uh, opo, totoo po yun, negative spirit. Ako po, uh, to be honest, kaya po tinabangan na rin po akong dumalo. Kasi instead of uh, having consolation, listening with God's word, hindi po ako nagkakaroon ng consolation. Sa totoo lang po, dahil dyan sa ano, dahil dyan sa pride ni Daniel Razon. Tinuturo po paulit-ulit ay pag-ibig.